O are you out?
Mm.
Ayan! Naku, huwag kang mag-alala, anak. Akong bahala sa'yo. Ay, naku. May naiisip na akong idea. Naku! Ay.
Ah. Ah.
Ah, ah, huwag kang mag-alala. Ilalabas natin ang gandang hindi mo inakala.
Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang tapat.
Parang kagat lang yan ng langgam.
Nasa'yo na ang lahat, pati ang
Ilan na langgam?
Huwag ka na umarte, sandali lang to.
puso ko.
Tita, ah!
Mabilis lang to.
Oh, oh, oh,
Mm, mm.
Agay! Agoy!
oh.
Okay, ready?
Na nasa'yo na ang lahat.
One, three.
Oh, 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 oh.
Alright. Okay.
Thank you.
Na nasa'yo na ang
Oh, tanawa ra yun. Thank you.
O di tapos, di ba?
lahat.
Wow! Ang ganda! Dapat pala makita yan ni Ivan eh. Kaya lang, busy si Loverboy.
Kita mo yun?
Huh? Ay, sorry. Nag-a-upload lang ako ng photo natin sa F B. Go do it again. Smile.
Matagal ko nang napapansin, hindi pantay yung kulay ng mukha mo sa leeg mo.
Hmm?
Para hindi na ako mahirapang mag-makeup sa'yo, gamitin mo to.
Ah, uh, tita, kaya ba ka ng powers na to?
To see is to believe.
Oh, akin na muna yan. Tapos ito, hawakan mo. Tapos yan pang target mo pag shoot ka. Okay? Right. Alright?
Ivan, you do know you're just wasting your time. You know sports is not my thing, right? Sorry.
Ah, Lavinia, maupo ka rito.
Bakit, bakit po?
Sige lang, iha. Yariin na natin yung bigote mo.
Oh, game!
Hawakan mo!
Ayoko!
Hindi! Ang kapal-kapal ng bigote mo.
Ayoko! Go, Ivan! Go, Ivan! Go, Ivan! Go, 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 Ivan! Go, go, Ivan!
Um, wag na lang. Tara na. Pictures na lang ulit tayo.
Okay. You know something's different about you. Parang gumaganda ka.
Ah, uh, talaga?
Oh, blooming ka kaya? Don't be shy about it.
Uh, mm, uh, thank you, ah.
You're welcome.
One line, chin up.
Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko.
Oh, dahan-dahan. Walk with confidence. Walang pumipigil sa'yo.
Nasa'yo na ang lahat, ang tapat.
Uh, you can even fly if you want. As if you have wings.
Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko.
Go.
Dahan-dahan. There.
Ate baby, kakaibang pagbabago ang binibigay mo sa batang ito.
Mas binabago niya ang buhay ko.
Say